Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang araw pa rin. Narito pa rin tayo sa ating programa, Pilipinas Love Ko To, #Calabarzon.
Hashtag.
Ngayon nga po, kapartner, syempre ako po ang inyong ka-foodie Jenny pa rin at syempre ang aking partner.
At ako nga pala ang inyong beauty beauty sa sarili na hindi mapipigilan kahit umulan pa yan.
Yes!
Tuloy pa rin ang Pilipinas.
<laughs>
Love ko to, #Calabarzon. Nandito tayo ngayon sa Makan Food Park. Makakasama natin ang Binalot sa Dahon at ang owner na si Ma'am Jeneline.
Wow, kapangalan ko si ma'am.
Hello po.
<laughs> Yes, ma'am, bago ang lahat, bago tayo magdaldalan, yan, magbabati muna kayo sa ating mga tagapanood.
Yes.
Hello po, magandang hapon po sa lahat ng viewers po at mga tumatangkilik po sa Royal Cable TV6.
Philippines. My TV6. Yes, yan.
Magandang hapon po.
Ayan, si Ma'am Jenny ay kapangalan ko kaya pareho kaming beauty beauty.
Yes.
Oh, di ba?
Yes.
Yes, ma'am, bago tayo, diretso na tayo sa business. Yes po.
Yes.
Ma'am, kailan po nagsimula yung business niyong Binalot sa Dahon?
Actually po yung Binalot is very recent lang po talaga siya na launch.
Mm.
Nag-start po kami ng April 27 lang actually. So April, May, June, July, August. So running lang po siya into 4 months pa lang. So yung 4 months na yun, okay naman po, magaganda na yung feedback, kaya dire-diretso lang po.
Mm.
Yes, actually ako ay taga Calauan. So ngayon lang talaga ako nakapasyal dito sa Makan Food Park.
Mm. Pero napakalapit mo lang, ah.
Oo, malapit ako dito
<chuckles>
Walking distance.
actually. Oo, at nakakatuwa kasi ngayon lang nagkaroon ng binalot sa dahon dito.
Mm.
Usually ay meron yan sa Calamba, meron sa Santa Cruz.
Mm.
Talagang kilala talaga sa binalot sa dahon.
Yes.
So ma'am, paano po kayo nahilig sa ganitong business?
Mm.
Actually, nakakatuwa nga kasi hindi ko naman talaga naisip na magkaroon ng rice mill kasi iba naman talaga yung business na meron ako before.
Mm.
Pero kasi gusto ko talaga na magkaroon ng pwesto dito sa Makan Food Park. So, it so happened lang na nagkaroon sila ng slot, then yung slot kasi is silog.
Mm.
Pero sabi ko kasi, silog, so very common.
Mm.
So, nag-isip ako ng something na kakaiba pero silog pa rin. So, nag-came up ako dun sa idea na why not na gawin ko siyang binalot sa dahon?
Mm.
Kasi 'di ba, yung mga binalot sa dahon is sobrang sarap yung aroma ng dahon
Mm. Oo, tama.
Oo, yung aroma.
at hindi lang yon, napakarami ring actually health benefits
Benefits.
Mm.
ang mga binalot sa dahon na food. Actually, yung binalot sa dahon na food, sa totoo lang, nasusustain, nape-preserve yung mga vitamins, minerals na nandoon sa food.
Mm.
Kaya sabi ko, and of course, syempre, di ba, ano pa tayo, nakakatulong pa tayo sa environment kasi,
Mm.
Totoo.
ano kasi siya, di ba, dahon siya, so less ako sa
Dahon siya.
Plastic.
mga plastics, and biodegradable siya kasi na ano siya, na natutunaw siya, 'di ba?
Mm.
So, fertilizer din siya actually kapag
Oo.
Mm.
itinapon mo siya sa soil, fertilizer din siya. And sustainable.
Pero ay sige po.
Sustainable din kasi yung banana leaf kasi dire-diretso naman.
Mm.
Siyempre, yung nature natin talaga nagpo-produce siya
Correct. And madaling
Tama.
ng yes,
makakuha, 'di ba po?
Mm.
Mm.
sustainable yung wrapper natin, which is banana leaf.
Totoo.
Tsaka marami dito sa Calauan na mga puno ng ano, ng
Oo, yes,
Ayun, isa pa
banana.
totoo.
yun. Doon kasi sa bandang Bungkayo,
Mm,
Oo.
pataas diyan, marami diyan na ano, puno ng banana.
mm. Marami talaga diyang puno ng ano, ng saging.
Mm.
Yes, partner.
Pero ma'am hindi ka ba nahirapan na eto yung ginawa mong business?
Actually, nung una, medyo nahirapan ako yung ano, kasi syempre una, isa lang yung supplier ko ng leaves.
Mm.
Eh ngayon kasi pag naubusan yung isa or tinamad yung isa mag-supply, meron na.
Mm.
So marami na rin sa akin nag-o-offer na, oh, sa akin na lang.
Correct.
So ginagawa ko sa kanila para ma-sustain ko sila,
Mm.
Alternate, alternate yung kuha para mapagbigyan lahat.
paiba-iba yung kuha ko. And yes, at saka syempre nakakatulong tayo sa kanila kasi syempre usually 'di ba, yung mga nagsusupply ng mga Mga leaves na yan is syempre, ano lang nila yun, tanim-tanim lang nila.
Oo. Mm, tama. Tama.
Totoo yun, yes.
So, number one din sa akin kasi yung makatulong ka sa kapwa.
Yun ang importante, makatulong tayo sa ating mga kababayan,
Yes,
Oo,
di ba? O, di ba dito sa Calauan?
kababayan especially, yes.
lalo na mga farmers.
Oo. Yes, totoo yan. Kasi talaga dito sa Calauan talaga more on agri, di ba?
Marami.
Yes, tama.
Oo. So, ma'am, sa ngayon po, ilan po ang tao mo?
Actually, since ako ay walking distance lang dun sa bahay ko, so meron akong isang tao, then meron, yung isa talaga siya nandito 'pag marami pong tao, takbo lang ako kasi walking distance lang talaga.
Mm.
And then meron din akong another store kasi diyan ako na na-train na rin siya dito.
Mm.
So, 'pag halimbawa, maraming tao, takbo din sa kabila.
Ah, very good.
So, ganun lang, suportahan lang din.
Mm.
Ma'am, ngayon ay madaming lumalabas ngayong business, di ba?
Yes.
Kasi meron tayo sa mga palengke, may kainan dyan, di ba?
Oh.
Ano naman po yung, kumbaga, advantage nyo sa mga lumalabas na kainan ngayon?
Ako kasi, ako actually nag-iisip talaga ako ng unique. So yun na nga, aside from yung lahat ng rice meal natin nakabalot siya sa dahon, also lahat ng mga foods ko ay lahat ng meal ko ay ako talaga yung nag-iisip.
Mm.
Okay.
Kung hindi niyo kasi natatanong, sa family talaga nagra-run talaga yung sa blood namin yung marurunong magluto.
Mm.
And masarap magluto.
Ayoko na sabihin ng kaya sige na nga, ikaw na nagsabi.
Oh, sinabi ko na, and masarap magluto. Kasi di
Yes.
Oo.
ba, ma'am, totoo yun. Kasi unang-una, pag yung family mo, yung mga anak mo, nasarapan sa luto mo, syempre mag-isip ka na.
Oo. Yes.
Mm.
Teka, baka pwede kong gawin tong negosyo. Tama, ma'am?
Yes, totoo.
Tama.
Yes po, kasi ano, eh, nakikita mo yung feedback. Actually, kasi teacher ako pero hindi ko rin alam kung bakit ako napunta sa food business. Pero sa totoo lang, ang sarap ng feeling ng nagse-serve ka ng food sa tao.
Yes, totoo yan.
Mm.
Totoo.
Yun yung alam mo yung happiness na nabibigay sa'kin kahit siyempre pinaka nakakapagod ang magkaroon ka ng food business.
Mm.
Unlike yung iba na open close, open close, ito hindi.
Totoo yan.
From the yes po, ayun sa simula pa lang, umaga pa lang marami ka ng preparation.
Ma'am, so, yes, sige po.
Mm.
Totoo yun.
Oo, so ayun, pero masarap talaga yung feeling tapos may magandang feedback.
Mm.
Yes, oo.
Ay sarap, panalo ka na dun.
Kaya nga.
Tumubo ka na dun actually, oo.
<laughs> Sa ngayon, ma'am, ay ano, ilan na po ba yung menu mo ngayon?
Yes.
Actually, lahat ng nandito sobrang dami na. Meron pa akong coming soon pero kasi naglo-launch ako ng pakonti-konti lang. Nag-start lang ako yung kumpleto yung silog, then nagdadagdag ako.
Mm.
Siyempre ang tao naghahanap yan ng iba.
Correct.
So, siguro after 1 month, 2 months nagdadagdag ako. So, actually ngayon may bago ako, eh, yung beef broccoli.
Ayan.
Hmm.
Siguro, partner, pag-usapan natin mamaya yan. Isabay natin sa mga menu ni ma'am kasi naghanda si ma'am eh.
Yes.
So, sabi mo nga kanina, umulan, umaraw, diretso tayo. So, partner,
At mamaya magbabalik kami dito sa Pilipinas Love Ko To, #Calabarzon. Abangan nyo ang mga masasarap na menu ng Binalot sa Dahon. Sa pagbabalik yan ng programang Pilipinas Love Ko To, #Calabarzon.
Pilipinas, love ko to. Hashtag Calabarzon.
Muling nagbabalik ang ating programang Pilipinas, Love Ko To, #Calabarzon. Kasama ko pa rin ang aking kapudi, Kapudi Jenny.
Yes, at ngayon nga, salamat my beautiful apple, partner ko yan sa lahat ng bagay, ano?
Yes.
At ngayon nga ay kanina pinag-usapan natin yung tungkol sa business.
Yes.
So ngayon, para mapatunayan natin na talagang masarap at affordable ang mga menu ni Ma'am Jen. Ma'am Jen na lang, o, di ba?
Ah, sige.
So pakikilala niya sa atin yung top 10 na talaga naman binabalik-balikan dito sa Makan Food Park. And by the way, magpasalamat tayo sa may-ari ng Makan
Yes.
Makan.
Food Park.
Food Park.
Siyempre po si Mr.
Andrew Juanillo.
Ayan, si Mr. Andrew
Andrew
Sir
Juanillo.
Juanillo.
Andrew, hello po.
Ayan, salamat po sa pagpapaunlak sa amin na mai-feature ang isa pong tawag na establishments dito sa inyong food park. Okay, ma'am, yung inyong top 10?
Okay po, hindi, ano na to top 10, hindi na to ano, random na to, random na
In ano, in hindi na, random na.
Random.
to. Kasi,
Baka kasi sabihin top 1, wala.
<laughs>
paiba-iba kasi siya eh, depende yan sa ano ng tao eh.
Sa gusto ng,
Oo.
So, sige po, itong number 1 na nakuha ko is ito po.
okay, yes.
Yan, lechon kawali.
Ano yan, ma'am?
Okay, lechon.
Lechon kawali.
Nako, talaga nga lechon kawali. Ewan ko talaga, masarap talaga yun, ma'am.
Yes.
Opo, ako yung nagluluto nito actually 45 minutes ko <laughs> nilalaga.
Oo, pakikita lang namin. Hindi namin lahat bubuklatin, ha. Pero ito yung lechon kawali. So, syempre, meron tong itlog.
Yes.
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 Kaya nga tinawag siyang binalot.
May kamatis ba dyan?
Ay, ano po, pipino po yung nasa
Wala siya.
Pipino.
loob.
Okay, so typically, yung kilala kong binalot sa dahon, partner, ay buo. Yung
Mm.
Apo.
hard-boiled na egg. So, dito ay fried.
Ano po kasi, depende po kasi siya.
Sa gusto ng ano.
Ay, hindi po. Depende po kasi siya. Ito po kasi, partner po talaga ng, ito kasi fried. Ang partner
Yes.
Oo.
talaga mostly ay fried din yung egg.
Ah.
Tama.
So, ganun po kasi siya.
And plus, ang pipino ay refreshing sa
Yes po.
Yes.
bibig, do.
Dahil puro taba, syempre.
Tanggal umay.
<laughs> Tanggal po.
Oo. So, ayan, oh, 'di ba? Busog na busog. Kita mo ba? <laughs> Sabi, kita niyo ba? Oh, 'di ba? Ayan. So, ito ay kasama sa top 10. So, ang ibang menu ni ma'am ay
Yes.
Ito naman, sige. Ito naman yung pork chop.
oh, pork chop up. Yung mga mahihilig sa mga baboy, talagang, oh,
Puro baboy po.
Mm.
ayan. Pero affordable to, guys. Ha? Lalo na yung mga kababayan natin sa Calauan.
Ayan.
Ayan.
Pumunta na lang sila dito para ano.
Oo, pumunta kayo, pumasyal kayo dito sa Makan Food Park. Ayan.
Mm.
Oh, look!
Malaki po yung pork chop.
Ang laki.
Guys, partner.
Ang laki.
109 lang po yan.
Oo, pwede na, <laughs> pwede nang hindi mag-rice.
<laughs> Ang laki.
Okay na to.
Yes.
O, di ba? Yes, ma'am.
Oo.
Close natin.
Isang buong pork chop po kasi talaga siya.
So, ma'am, talagang yung mga Menu niyo talaga, talagang sa inyo talaga yan. Kumbaga yan
Yes po.
Mm.
mina-marinade niyo?
Ako po talaga yung nagmamarinate.
Okey. So ito, tawag dun talagang, hands-on.
Para consistent siya.
Mm. Tsaka passion talaga ni ma'am yung pagluluto.
Yes, ma'am, paano yung sa ano niyo, yung sa mga rice niyo talagang merong cup na ano?
Mm.
Opo, makeup.
Oo.
Talagang ano po siya, naka-measure po yung cup.
Yan, okey. So yan.
Siyempre kasi hindi naman pwede na hindi mo siya i-measure.
Oo. <chuckles>
Mm.
Baka sabihin ng isa, bakit po mas marami yung kanya?
<laughs> Tama. Bakit mas malaman yung kanya?
So, nakaka-cup.
So, dapat talaga walang gano'n.
Mm.
Next po. Ma'am, 'wag na natin buklatin, okey lang yan.
Apo, ito naman, sige po. Beef, ayan, beef broccoli, broccoli,
Oo, yung beef oh, ito ha, yung mga sosyal, beef broccoli.
'Yan para sa mga ano
broccoli, broccoli.
Oh, 'di ba ang arte? <laughs>
mahilig sa gulay.
Oo, 'yan.
Hungarian sausage.
Oh, may Hungarian.
Hungarian.
Yes po.
Simon, Hungarian.
May pork tapa.
Okey, yung pork tapa kayo na rin po?
Wow.
Yes po, lahat po.
Mm.
Wow.
Beef tapa.
Baka sa susunod na balik natin may resto na si ma'am.
Ay,
<chuckles>
Mm.
sana nga.
Okey.
I claim it.
Beef tapa, okey, longganisang ano po 'yan?
Longganisa. Longganisang, ano ba to? Hindi ko alam yung longganisa kasi hindi po ako nagtitimpla ng longganisa eh.
<laughs> Sige, basta longganisa 'yan. Oo, oo.
Ano ba? Chicken adobo. Ito yung typical, dito nag-start ng mga
Ayan. So yes, totoo.
Hmm.
chicken.
Actually, lahat ng binalot sa dahon sa adobo talaga nag-start.
Halos lahat. Yes.
At diyan mo mapapatunayan na masarap magluto ang isang Pinoy kapag masarap ang adobo, 'di ba, ma'am?
Marunong adobo. Yes.
Hindi ka Pinoy 'pag hindi ka marunong mag-adobo.
Oo, 'pag hindi ka marunong mag-adobo kaya my partner, ha, kailangan masarap ka magluto ng adobo.
<chuckles> Tama. Ay! Binabalik-balikan. <laughs>
<laughs> Okey, next ma'am.
Yan po. Bistek.
Ah,
Bistek Tagalog.
Oh, 'yan isa pa rin 'yan, kapatid 'to ng adobo.
bistek, isa pa 'yan.
Wala lang siyang ano, wala lang siyang suka.
Mm.
Dun sa ayaw kumain ng meat, meron po tayong mushroom tofu.
Mushroom tofu.
Ayan, 'no, masarap din 'yang tofu.
Mushroom
Mm.
Healthy din 'to kasi alternate siya
Mm.
ng meat.
ng pork, 'di ba ma'am, ng meat, 'yan. So next po, itong last.
Then po, bangus din, another healthy fish naman tayo.
Oh, bangus. Sisig po ba 'yan? Sisig, boneless ano po?
Hindi po, ano po to, boneless bangus po.
Boneless.
Isang buo po yan.
Okey, so naku, yung amin pong ano, program director ay mahilig po sa bangus.
Ako rin po nagbababad niyan.
Ayan, okey ma'am. So ngayon ma'am, paano po ba niyo mina-market ang inyong mga menu?
Mm.
Ayun po, so meron po tayong Facebook account. Yan po. Pwede po bang mag-promote na?
Oo naman, opo,
<laughs> Sige po.
Puwede naman po.
sige, sige po.
Pa-like and follow po ng aming Facebook account, Binalot sa Dahon by BG Glow Cafe. And we are located at Macan's Food Park,
Mm.
Barangay Prinza.
Barangay Prinza, Calauan, Laguna. Marfori Avenue po.
Ayan.
Ito po yun.
Ayan, napakadali po nito. 'Pag bibili po kayong pinya sa kanto, konting ikot lang nandito na po
Yan po.
Oo, tama.
Sobrang accessible po ng lugar
kayo.
Mm.
at very cozy po yung place.
Oo. Totoo.
Kahit maaraw, hindi po talaga umaaraw dito.
<laughs>
Tsaka yung ulan, 'pag kahit naulan hindi ka masyadong mababasa,
Apo, hindi, konting basa lang, pero
Actually.
waterproof.
wala yung bubong.
<laughs> Waterproof po. Pati yung mga
Konting-konti lang.
Oo.
napunta, waterproof na rin.
Mm.
<laughs> Ayan, ma'am. Siguro, ma'am, hingan namin kayo ng konting mensahe para dun sa mga kababayan natin or
Oo.
Na gusto.
kalalaguna natin. At the same time, kasi mapapanood na po tayo sa buong Calabarzon na ayan.
Tama.
Magbigay po tayo ng advice kung paano po ba pumasok sa ganitong negosyo.
Mm.
Actually ako ano, eh, hindi kasi ako yung tipo na nagplano ng mahabang panahon tapos, saka nag-start. Talagang ano lang siya, ako kasi yung tipo ng tao na kapag may opportunity, medyo risky talaga ako mag-isip.
Mm.
Kung may opportunity, tina-try ko. Kasi ang sa'kin, 'pag hindi mo ita-try, how will you know?
Tama.
Mm.
Yes.
Kasi yung iba kasing marami kasi na ang haba-haba ng planning. Minsan sa sobrang haba ng planning, hindi na nangyari.
Correct.
May gano'n, eh. So ako kasi, basta alam ko na kagaya nito hindi naman super laki ng naging puhunan namin dito, hindi naman gano'n. So, kaya ko mag-risk pa. So ayun po, basta tuloy-tuloy lang din and number 1 po kasi is quality.
Hmm.
Correct.
Quality po kasi yung ano, yung first, quality.
100%.
Kasi diyan ka babalikan ng mga tao kapag nasarapan sila sa food, sa service mo, diyan ka nila
Mm. Tama.
Service with a smile
babalikan. Yes,
Yes.
always.
opo.
Oo, yes.
Tsaka yung siyempre hindi naman tayo perfect, may ano, kailangan halimbawa hindi nila nagustuhan or something went wrong dun sa na-order nila or ano, i-admit natin and
Mm.
Correct.
Mm.
say sorry then i-refund niyo. <laughs> Para lang magandang feedback.
<laughs> Oo, yan.
Kasi totoo po yan, may mga ganyan, hindi mo kasi lahat opo, sa mga customers.
Mm. Hindi mawawala.
And ma'am, tanong lang natin, anong oras kayo nagbubukas at hanggang anong oras po sa gabi?
Okey. Open po ang Makan Food Park kasi po nandito po tayo sa Makan Food Park from 10 AM to 10 PM. We also accept deliveries po.
Okay, so yan, napakaganda.
Actually, malakas po talaga ako sa delivery.
O pwede niyo pong bigay yung number para if in
Yes.
Opo.
case, ang delivery po ba ay hanggang Calauan area lang muna?
Basta kaya po ni rider tapos, okey naman po yung delivery fee doon sa customer, lumalampas po kami Bay,
Mm.
Ayan, okay,
Sampaloc, Sampaloc nga po
Wow, talagang napakalaki na ng
okay.
marami rin, eh.
sakop.
Ayan, so, okay.
Opo, yun po.
So partner, ayan, pumasyal po kayo dito sa Makan Food Park. Salamat po kay Sir Andrew Juanillo.
True.
And
Maraming maraming salamat sa inyo, Ma'am Jenaline, sa pagtanggap sa amin dito.
Maraming salamat din po. Yes po. You're welcome.
Sa susunod na episode, abangan niyo po ulit kami dito sa Pilipinas. Love ko to. Ako pa rin ang inyong beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple.
at ako pa rin ang inyong ka-foodie Jenny. Siyempre, mapapanood nyo kami dito sa Royal Cable My TV6, ang programa naming Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Hashtag Calabarzon!